Yun, nahatid ko na. Iyak na naman siya. Wawa naman bata. Awang-awa talaga ako kay Lucas pag dinadala ko siya sa nursery. Yung iyak niya sobra. Parang gusto ko na ulitin siyang kunin pagkabigay ko. Yung iyak niya, matindi. Matindi yung habol niya sa akin. Ganun kasi yung mga bata pag ang tagal nang nai-stuck sa bahay bago pag nagkakasakit. Back to zero. Wala mang magawa. Ganun talaga. Kailangan. Yan. Pauwi ako. Pauwi ako ngayon. Gamitin ko yung bike ng anak ko. Nagbike kasi kanina yung anak ko, kaya magagamit ko siya pauwi. Ayoko mag-antay dito, ang i, ang lamig. Manigas ako sa lamig na usok na ang ngip. Usok na yung bunganga mo pag nagsasalita <laughs> dahil sa lamig. Yan. Kunin ko lang yung bike ng anak ko. Saan kaya yung bike ng aking anak? Ayun, nakita ko na. Nakita ko na. Ito na yung, yung guys. Nakabike na ako. Namali pa ako ng ng bike. <laughs> Mali yung ano. Kasi parehas ng bike ng anak ko. Kaya, yun na yung bike ng panganay ko. <laughs> Kaya pala, sabi ko iba. Parehas siya pero medyo makapal lang yung ano. Yan. Guys, nakabike ako guys. Bike tayo. Habang, ano, pauwi. Yeah. <laughs> Tabingi na kayo dyan. Wala kasi akong cellphone holder. Kaya yan. Tatabingi. Hmm. Continue sa pagbabike. Medyo malayo-layo yung babikin ko. Okay. Lalo malamig pag nagbabike ka kasi yung hangin salpok sa mukha mo. Kaya mas lalong malamig pagka maganda din to. Exercise. Okay din to, exercise mo sa umaga. Tanggal yung mga taba-taba sa tiyan. <laughs> Siguro twenty minutes yung bike. Pag bike, twenty minutes. Pag ano kasi bus, ten minutes lang. Ano. Kaya kasi mag ano, stay lang doon bago sobrang lamig sa labas. Ang tagal nila bago tumawag sa akin. Tigas na ako sa lamig. Uh, naabutan pa ako ng train. Pagdating ng train, hmm, nakababa. Kasi may dadaan na train. Dadaan na train.
Kaya nabutan ako dito. Antay ako. Mabilis lang naman yan, guys. Malapit na. Okay. Siguro nakikita niyo talaga pag kami naglalakad. Ayan, ang ganda ng araw. Hindi ko na dinadaan. Para. Yan guys, andito na ako. Nakarating na ako ah, sa building namin. Ito na. <laughs> Saglit lang. Pag mabilis kang magbike, di mabilis kang makakarating. Minsan wala pang twenty minutes, dito ka na. Pag naman, pag malakas ang hangin, mahirap magbike. Ayun guys, dito na ako sa bahay. Pahinga lang konti. Napagod ang inyong lola sa kababike. Sipon talaga ako. Sakit ng aking lalamunan. Grabe. Kahingal. Hinihingal pa ako sa pagbabike. Tatawagan na lang ako nila nun mamaya. Yung guys, habang ako'y nag-aantay ng tawag ng taga-alaga ni Lucas ng school ay maglinis muna tayo ng bahay. Hugas tayong plato. Kahit may dishwasher ako. Pakunti lang kasi ito kaya hugasan ko na. Hugas tayo. Hugasan ko muna to guys para ano, wala akong hugasan. Pakunti lang naman to. Kaya hugasan ko na siya. Puro baso lang to na ginamit kanina ng umaga. Tsaka tasa. Ginamit ko magkape. Mamaya kasi pag sinundo ko na si Lucas, hindi ako nakakakilos. Ayaw niya na ako na ano. Gusto niya, karga ko lang siya. Nag-, nalilibang naman minsan, pero pag nakikita niya akong may ginagawa, yun. Ayaw niya. Talagang iniiyakan niya ako. Gusto niya nakaupo lang ako, hindi naman pwede, ang daming gawain. Kasi kahapon, ano, dalawang oras din siya, kaya ang tagal ko sa labas. Ngatal na ako sa lamig. <laughs> Bago dun pa sa asawa ko tumawag kahapon kasi nga makita yung number ko. Wala, ganun talaga, guys. Hmm. Tapusin ko lang to bago maglinis. Mag-vacuum ako. Parang laglag sa sahig ng mga kinain ng mga bata. Hindi ako basta nakakalinis ng ano. Kasi maglinis ako, kakalat uli, maya-maya kalat uli yung mga bata.
Pag weekend lang ako nakalinis ng pool talaga. Tapos na ako magpunas ng aking mga hinugasan. Tuyuin ko lang dito at basang-basa. Ganito gawain pag dito ka sa ibang bansa <laughs> nakatira. Wala ka ibang ano, pag wala kang kasama sa bahay. Pag nasa school yung mga bata, ayan. Ito lang gawa, gagawin mo araw-araw. Linis ng bahay, laba, yun, lakad-lakad sa labas. Kasi mainit yung bahay mo. Bago paglabas mo, sobrang lamig. Yun. Kaya nagkakasakit. Isa ring number, number one na kaya nagkakasakit ang mga bata. Ba, sa school naman, hawa-hawa. Yun. Yung mga pagdating ni Lucas mamaya ay... Kasi si Lucas mahilig mag-ano yung... Kaya nag-ano din ako, nagbabacuum araw-araw kasi nga ano, gawa ni Lucas. Ano, basta may nakikita siya mga laglag sa ano, sinisimot niya, kinakain niya, kaya hindi pwedeng hindi nagbabacuum ng sahig. May bago akong sinampay. Tiklopin ko mamaya. Hindi pa masyadong tuyo, kagabi lang yan. Ay, breadcrumbs ng aming carpet, gawa ng mga bata pag nakain. Yun guys, tapos na ako mag-vacuum ng bahay. Ayan, susunduin ko na ulit si Lucas. Saglit lang siya. Sobrang hirap daw ngayon. <clears throat> Ayaw daw talagang tumigil ni Lucas kaya iyak. Samahan niyo ako, magbabike uli ako. Papunta ng school. Iyak na iyak. Pagdating ko doon, umiiyak pa din. Umiiyak pa din bata. Ayan. Kain ulit siya ng mari. Gutom na eh. Gutom na, gutom na ang bata.
Næste stop, Møllebo Omsorgscenter.
Okay.
Pauwi na. Pagpasensyahan na kung ang aking video ay yun at yun. Nahatid ko si Lucas. Uwi. Kasi wala namang ibang magawa dito kundi yung ganun lang. Maglakad-lakad. Yun ang buhay dito. Kaysa naman nasa bahay lang. Pero ngayon, habang kaya pa maglakad-lakad sa labas, ay maglalakad-lakad tayo. Sama ko kayo. Nakakatulong yung paglakad-lakad sa umaga or sa hapon. Nakatulong siya kung nalulungkot ka.
That's all for today's video. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel and Facebook page, Mommy A Vlog. Thanks for watching. Bye-bye.